Fish on mga master, ang laki.
Fish on tayo. Mm. Balo. Pagkulo natin, saka natin siya itimpla. Tagaan mo na.
Ito yung magandang catch and cook.
Uy.
Ah, kasarap. Ito yung huli namin mga master, mga idol.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get.
Good morning mga master, mga idol. Ah, dito na naman tayo sa paborito nating spot sa Alcor. Kasama ko si Master Jettro. Eh, ngayon nakasala na tayo ng bait and wait. Bali, bait and wait muna tayo. Bali, nagsala ako ng tatlo. Yun, nakaumang na yung isa. Tapos dito pa, dalawa, tsaka yung tatlo. Sige mga master, ah, update update na lang pag ma- magliwa-liwanag. Ah, bali pala kanina mga master, ah, nung madilim-dilim pa, nakahuli ako ng ano, isang lapo-lapo, tsaka dalawang makoko. Hindi ko lang nakuha ng video kasi ano pa, madilim pa. Kaya hindi muna ako nag-video nun. Tapos ang ano ko ngayon, para paramihan tong tatlong to, itong pasukan karang ko, tsaka kapong seven six two ko, tsaka itong ano, itong Jagero Monstero ko. Tingnan natin kung sino yung pinakamaraming mahuhuli sa kanila. Sige mga master, update update na lang mamaya maya.
Ito pa yun. Ron, wala? Ito. Ano yun eh? Andito na sila. Andito na. Paparamdam na.
Ito lang kaya kailangan ko talaga pa.
Sayang naman. Ah, nakapagpalit na tayo uh, mga master ng ano, mga pain dun sa tatlong ano natin, setup natin. Abang na lang tayo ng kagat. Mga ibang lahi dun sa kabila, sunod-sunod yung kagatan nila. Dito sa atin may nagpaparamdam na rin. Ito, kagaya nito. Fish on tayo mga master. Wala. Ay, dito.
Yung sa akin pala kasi nila.
Ay, sa'yo.
Pang marites ka pa. May fish na tayo guys.
Ayos, andito.
Mang marites pa sana tayo dati.
<laughs> Ay, dalawa. Ay, sadam.
Ha?
Sadam pala.
Ayos. Makoko na naman mga master. Ang laki oh. Gapalad. Ayan mga master, ah, abang-abang na naman tayo. Sunod-sunod na yung kagatan. Si Master Jettro oh, sunod-sunod. <laughs> Hindi na siya makapag ano, ba balak niya sana mag ano, jigging dun sa dulo. <laughs> Hindi matuloy-tuloy. <laughs> Sunod-sunod yung kagatan dito ng bait and wait.
Ang galing na itong pag-umot.
<laughs> Yung mga master, update na lang. Uh, up, update tayo mga master. Ito, pasukan karang. Nakakaisa pa lang siya. Tapos tong ano natin, Capung seven six two. Ayan. Nakakatatlo na siya. Itong ano natin, Jagero Monstero. Ah, wala pa. Hindi pa siya nakakahuli. Baka siguro mamaya pa. Yun, pison tayo mga master.
Bisang, bisang?
Yun nga. Laki. <laughs> Laki.
Ay, laki ah.
Fish on mga master, ang laki.
Grabe ang pagkukulo.
Oh.
Sus ko na.
Capung seven six two pa rin. Pang ano na, pang tatlo na, ay pang apat na. Grabe. Oh. Ah. Sulit sa laki. Ah, mga master, update tayo. Ah, yung nakuha natin kanina, ngayon wala pang ano, wala pang kasunod. Ito, nagsombrero na ako, masyadong ano na, mainit na. Oras natin five forty-six na umaga, pero parang tanghali na sa Pinas. Sige mga master, mga idol, update na lang.
Nakapaglagay na tayo ng mga pain mga idol, mga master. Ito sa gitna, itong Capung seven six two. May ano siya, may strike siya pero hindi tumutuloy. Abang-abangan na lang natin.
Dali mga master. Putol. Malaki-laki yata yun eh. Palit muna ako ng mga ano. Palit muna ako ng setup mga master. Update mga master, hanggang ngayon wala pa rin kasunod. Oras natin six twenty-five na. Hindi pa rin nasundan yung lusungin na natin ito mga master. Anong oras no? Alas siyete na. Nakakaano pa lang tayo. Lima. Hindi na nasundan. Pwersahin na natin to. Higpit natin drag para pagpitik natin dali agad. Ay mga master, pisong tayo. Uy, balo. <laughs> Kalaan mo yung balo pala yung kumagat. Op. Ay, kumagat ang balo. Sisirain mo naman yung linya ko. Nakaisang balo. Hagisan ulit natin mga master. Pag ako nag-jig, balo yung nakukuha. Pag ako mag-bait and wait, balo pa din. Sinusundan talaga ang mga balo ah. Ito sana ibang isda mahuli natin. Up, abang-abang. Ayun, fish on tayo mga master. Parang nangangamoy balo ah. Eh, parang balo nga to. Oo. Medyo mahaba eh. Sabi na nga ba eh. Oo. Balo. Hmm. Balo kumakagat. Oh. Oh.
Huli. Huli na naman.
Pagkulo natin, saka natin siya itimpla. Tandaan mo na. <laughs> Ay, wah.
Kain tayo. Ito yung magandang catch and cook.
Uy. Sus. Mm.
Ah, yung huli namin mga master, mga idol.
Kasarap. Mm. Champion. Siyempre, isda tayo. Mamantika, oh.
Susawan.
Ayan. Mm. Yan. Inihaw, mahal. Ang sarap. Guys, wow. Oh. Mm. Tamis ng laman, guys. Dalawang episode na to. Isa sa pag-fishing, isa sa may catch and cook.
Hmm.
Yun, ganun yun. Para at least marami kang ano. Tapos mamayang gabi, kapag kaya pa ng powers natin, yung pagka-addict natin, puntahan natin sa pool.
Pwede, pwede, pwede.
<laughs> Hmm, sabaw pa.
Paano mga master?
Hmm, obo. Oh, oh, grabe guys. Nagpapadagdag pa, nagpapagatas si Kuya Kim.
Ah. Sarap sobra. Sariwang sariwa.
Hmm? Sus, grabe. Oh.
May manok pa.
Mm-hmm. Alam mo sa sawan ito.
Hanggang dito na lang mga master. Paalam.
Yeah.